Hello everyone! So ayan, kitang-kita nyo naman dyan sa aking background screen. So credit to the owner na yan, according kay Christina Roque ng DTI. So 20 pesos na pamasko sa inaanak, kasya na daw sa Pasko. So ako dito papabor ng bongga kay <laughs> ano, dito, kaysa doon sa 50 pesos na Noche Buena package, na Noche Buena para sa buong pamilya. So dito, o yan, wag nang rereklamo yung mga magulang ng aking mga inaanak. So ipagtatanggol ko dito si ano, si Christina Roque ng DTI dahil 20 pesos na pamasko sa inaanak is kasya na daw ng bonggang-bongga. So 'di ba? O pabor na pabor ba kayo diyan sa 20 pesos na yan? Kasi ako pabor ako bilang ako ay maraming inaanak, 'di ba? So ayan, 20 pesos na pamasko sa inaanak, kasya na sa Pasko, everyone. So ayan. So Merry Christmas in advance sa aking mga inaanak at dyan sa Pilipinas ng bonggang-bongga.